Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Naging pahirapan ang pag-apula sa sunog sa isang warehouse sa Barangay Catmon, Malabon dahil sa makitid na daan at naubusan pa raw ng tubig ang ilang truck ng bombero. Ang update sa sunog sa Unang Balita live ni James Agustin. James, naapula na yung apoy?
Igan, hanggang sa mga oras na ito, hindi patuloy ang naapula yung sunog na sumiklab sa isang warehouse dito sa Malabon. Naging pahirapan nga ang operasyon ng BFP dahil bukod doon sa laman nito na magkahalong medyas at mga tuwalya ay naubusan pa ng tubig ang ilang rumesponding fire truck. Tulong-tulong ang mga bombero sa pag-apula sa malaking sunog na sumiklab sa warehouse na ito sa Barangay Catmon, Malabon, mag-alas 10 kagabi. Sa laki ng apoy, mabilis itong kumalat sa mga nakaimbak na medyas at tuwalya. Bumagsak din ang bubong ng warehouse. Ang ilang empleyado inihabol na mailabas sa mga produkto. Itinaas sa ikatlong alarma ang sunog. Nasa 30 fire truck ng BFP at volunteers ang kinilangan rumisponde. Kinilangan pa ng mga bombero na tibagin ang bahagi ng pader sa harapan ng warehouse. Gumamit sila ng maso at bolt cutter. Nang mabutas ito, agad na sinabuyan ng tubig ang mga nakaimbak na produkto na nilalamon ng apoy. Binutasan din ang pader ng katabing establishmento. Mahigpit namang binabantayan ng katabing warehouse na naglalaman ng mga speaker. Gumamit din ng heavy equipment para matanggal ang bumagsak na bubong ng warehouse. Inilabas ang mga natupok na produkto. Kitang-kita ang laki ng apoy. Alas 11:30 kagabi nang idineklara ang fire under control. Ibig sabihin hindi na ito kakalat pa sa mga katabing establishmento. Kwento ng isa sa mga security guard sa compound, nagro-roving siya nang makitang may umaapoy sa warehouse, kaya agad siyang humingi ng tulong.
Nakita ko po may usok po sa bubong. Tapos yung nakita ko po yung bandang dulo po may nag-aapoy. Doon po nag-umpisa.
Ayon sa BFP Malabon, iniimbestigahan pa nila ang sanhi ng apoy. Isa raw sa nagpahirap sa operasyon ng maliit na daan sa lugar. Naubusan din ng tubig ang ilang fire truck.
Kung mapapansin nyo is punong-puno po yung daan, tapos yung mga kalsada po is makikita punong-puno ng mga basura. So hirap na hirap po mga responder natin. Dapat continue sana yung firefighting operation natin. Kaso yung isang hydrant sa may Bustamante Street is hindi natin magamit.
Samantala, Igan, ngayong umaga ay kitang-kita yung laki ng pinsala na naidulot nitong sunog dito po sa warehouse. At may bahagi ng warehouse na nakikita natin na malaki pa rin yung apoy at mahigit 8 oras na po yung naging operasyon ngayon ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection. Dito sa labas naman itong warehouse, makikita po yung bahagi ng bubong na inilabas kanina madaling araw ng heavy equipment dahil wala na po talagang bubong, bumagsak na yung buong bubong nitong warehouse nito sa kasagsagan ng sunog. Sa kabilang side naman po makikita yung dami ng mga produkto, magkahalong medyas po yan at tuwalya na natupok dahil dito sa sunog na ito at hindi na mapapakinabangan. Mahigpit pa rin yung pagbabantay ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection, Igan, dito sa compound na ito dahil hindi lamang isang warehouse yung nandito at tabi-tabi po ito. Pagsisiguro naman ng BFP ay hindi nakakalat yung apoy doon sa iba pang mga warehouse na nandito sa compound. Yan muna yung latest mula rito sa Malabon. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Lumagda sa kasunduan ng Commission on Elections, Department of Education at Public Attorney's Office para tiyakin ang proteksyon at benepisyo ng mga gurong may duty sa barangay at sangguniang kabataan election sa Oktubre. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Tuwing eleksyon, may mga napapaulat na mga gurong tinatakot, pinagbabantaan, sinasaktan o kaya ay pinapatay. Kaya para sa darating na Barangay SK election sa October 30, isang kasunduan ang nilagdaan ng Commission on Elections, Department of Education at Public Attorney's Office para bigyan ng legal assistance ang halos 826,000 na mga gurong uupong electoral board members.
We hope that the teachers who will serve in the election will be protected from harassment, intimidation, and other forms of threats to their lives. Wala po akong natandaan na eleksyon na walang kwento ng teacher na sinasaktan, inaatake, tinatakot, binibigyan ng death threats, ng mga rape threats, at kung iba't ibang threats pa sa kanilang buhay at sa kanilang pamilya para lang wag sila pumasok.
Sa panawagan din ng bise, tiniyak ng COMELEC ang maagang paglabas ng honoraria ng mga guro na 9,000 hanggang 10,000 pesos at karagdagang 2,000 para sa mga magduduty sa mga lugar na may early voting. Naghahanda na rin ang COMELEC para sa posibilidad na may mga gurong hindi sisipot sa araw ng eleksyon. Kasama sa mga sumasailalim ngayon sa training para umupong electoral board members ay mga tauhan ng Philippine National Police. Ang isa pang hiling ng kalihim ng DepEd.
Yung pagiging libre ng paggamit ng kuryente at tubig sa aming mga paaralan at yung mga repairs ng mga nasira na mga gamit kapag tapos na yung eleksyon at bilingan. Dahil ito po ay china-charge sa MOOE Ng paaralan na hindi naman kaparte ng aming mandato sa pagtuturo.
Pinoprovide lagi sa amin, pang-honorary ng teachers, pambili ng ballot box, pampaprint ng balota. Pero siyempre, wala namang kaming alam na meron palang binabayaran na gano'n. Ang solusyon po dyan, sa amendment sa revision ng Omnibus Election Code.
Sa kauna-unahang pagkakataon naman, nakatakdang isailalim sa Comelec control ang buong Negros Oriental. Tiniyak ng Comelec na tuloy ang barangay SK elections doon sa October 30. Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News.
Nababahala ang Department of Foreign Affairs sa mga ulat ng pagkasira ng mga bahura sa Iroquois o Rozul Reef na sakop na Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nananawagan ang DFA sa lahat na maging responsable at itigil ang anumang aktibidad na nakakasira sa yamang dagat. Dahil sa pagkasira ng mga bahura, nalalagay raw sa alanganin ang kabuhayan ng milyong-milyong tao na umaasa sa South China Sea.
Inaapula pa rin sunog sa isang factory ng gulong sa Valenzuela. At yan ang unang balita live ni Alan Gato sa Super Radyo DZBB. Alan?
Igan, tinupok ng apoy ang isang bahagi ng paggawa ng gulong dito sa Lingunan, Valenzuela City ayon sa Bureau of Fire Protection. Nagsimula ang sunog kaninang bago mag alas 4 ng umaga. Partikular na tinupok ng apoy ang sinasabing gilingan ng gulong na unang proseso sa paggawa ng gulong. Dahil sa yari sa goma ang mga nasusunog na materyales, pahirapan ang pag-apula. Kaya ginamitan na nila ng kemikal na AFFF para mapabilis ang pag-apula sa apoy. Sa mga oras na ito'y nasa under control na ang sunog na umakyat ng hanggang ika-4 na alarma. Patuloy pa rin ang ginagawang pag-apula at inaalam na ng mga tauhan ng BFP ang pinagmulan ng sunog. Igan?
Maraming salamat, Alan Gato sa Super Radyo DZBB.
Kasunod ng pagbibigay ng kontribusyon ng Land Bank at Development Bank of the Philippines sa Maharlika Investment Fund, may inihaing petisyon sa Korte Suprema para ipatigil ang pagpapatupad nito. Naghain si Senate Minority Leader Koko Pimentel at ang Grupong Bayan Muna ng Petition for Certiorari and Prohibition kahapon. Humiling din sila ng temporary restraining order. Isinusulong nilang maideklarang unconstitutional ang MIF Act. Sabi nila, marami umanong naging paglabag ang batas katulad ng hindi umano pagdaan sa test of economic viability at pagkawala ng independence ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dapat daw matigil agad ang paglalagak ng pera sa Maharlika Investment Fund. Pinangalan ng mga respondents sa petisyon sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Finance Secretary Benjamin Diokno, ang Senado at ang Kamara. Sinusubukan pa silang kunan ng pahayag.
Humina ang halaga ng piso kontra dolyar sa ikaapat na sunod na araw. Nagsara kahapon ang palitan sa 56 pesos at 86 centavos kada dolyar. Nakatakda magpulong ang Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas tungkol sa policy rates sa Huwebes.
Update po tayo sa sunog sa warehouse ng medyas at tuwalya sa Malabon. Naapula na po ang apoy matapos ang 8 oras. Inaalam pa rin ng Bureau of Fire Protection, Malabon, ang sanhi ng sunog. Wala naman naiulat na nasawi o nasugatan.
Uy, ito Kaloy ha, jaw-dropping at makapigil hininga ang episode ng Royal Blood kagabi. Mga kapuso, tama ba ang hula niyo kung sino ang tunay na pumatay kay Don Gustavo Royales? Hmm? Is it right?
All I did was do what I had to dahil masama si Dad. Dahil siyang masama! God told me to do it! All I did was obey!
God told me to do it! Ang tunay na pumatay, si Margaret, played by Rhian Ramos. Pinusuan ng netizens ang intense acting ng cast.
Ang tanong ngayon, ito nga na ba ang ultimate twist o may kasabwat si Margaret? And at iba pang kapanapanabik na eksena ang kailangan tutukan sa huling apat na episodes ng Royal Blood.
Feeling ko meron siya kasabwat, but you never know. Uy, antay, antay tayo.
Grabe yung lines niya, Miss Lynn.
Grabe, no? God told me to do it!
Told me to do it!
<laughs>
Intense eh, intense eh.
May diin! Okay, pero ito, for the very first time, magsasama ang Kapuso stars na sina Pokwang at Glaiza De Castro sa isang pelikula.
Dala kami.
Yan ang suspense thriller film na Slay Zone. Nireveal ni Pokwang na dream role niya ang gagampanang karakter na policewoman sa movie. Social media influencer naman ang role ni Glaiza.
Co-producers ng pelikula sina Glaiza at Aboy Kamay star Ken Chan. Makakasama rin nila sa movie ang sparkle artist na sina Abed Green, Maui Taylor, Lou Veloso, Rico Barrera, Hero Angeles at TikTok star na si Queenie Mercado.
Uy! Queenie. Wow!
Unique yung name.
Kaabang-abang!
Isiniwalat ni Senadora Risa Hontiveros ang umano'y pang-aabuso sa mga menor de edad at sapilitang ikinakasal ng organisasyong Socorro Bayanihan Services. Tinawag pa itong kulto ng senadora. Itinanggi naman ng grupo ang paratang at may unang balita si Mav Gonzales.
Isang umano'y kulto, ganito tinawag ni Senador Risa Hontiveros ang organisasyong Socorro Bayanihan Services sa bundok ng Surigao del Norte. Sa kanyang privilege speech, isiniwalat ni Hontiveros na ang grupo umano'y nang aabuso ng mga menor de edad at sapilitan silang ikinakasal. Ang pinuno nito, isang J. Renz Quilario alias Senyor Agila na nagpapakilala raw bilang bagong Jesus.
Ang pinag-uusapan nating mga bata ay higit sa 1,000 kabataan na nasa kamay ng isang mapanlinlang, malupit at mapang-abusong kulto.
This is a harrowing story of rape, sexual violence, child abuse, forced marriage, perpetrated on minors by a cult in the municipality of Socorro, Surigao del Norte.
Lumabas daw si Senyor Agila nang tumama ang isang lindol sa Surigao del Norte noong 2019.
Sinabihan niya ang mga tao na sumama sa kanya sa bundok na ang tawag ay Kapihan dahil iyon daw ang langit. At ang hindi sumama sa kanya ay masusunog sa impyerno. As a result of these statements, there was a mass exodus to the mountain by the thousands of members of the organization, now having all the indicators of a religious cult. At hindi lang po ito mga ordinaryong tao na di nakapag-aral. The LGU recorded mass resignations of DepEd teachers and government employees.
Mahigit 800 estudyante ang sumapi sa kulto kasama ang mga magulang nila. Doon na raw sa komunidad sa bundok inabuso ang ilang minor de edad.
Giminjo ko ni Jeren Esquilario nga among gituohan na siya among Ginoo. Ug amo pong ug ako pod usa ka minor nga gihanjo ni Jeren Esquilario nga makig sex nga murag feel nako nga murag girip ko kay sa ijang ka legal age na unja ako minor pa na ija kong gihanjo sa akong kabata na untana ag akong usa pud ka pamilyado nga untana sa wa pa mi.
Sa akong pagkabata, 13 years old, giparisan kog 21 years old nga wala sa akong kabubut-on. Pagkaminyo nako, ning hanjo ko sa akong ginikanan nga ipabuwag ko kay dili ko ganahan pa maminyo kay gusto kog moeskwela. Pero iingog akong nanay nga kani ang kinahanglan gajud ta mosunod kay mamay sugo sa atong Ginoo.
Armado rin daw ang kulto, kwento ng isang menor de edad na nakatakas.
Nakos tungas paksol ingagi niya. Nakakita ko nito sundang ug mga armas dito ko kuan bayan nakakita ko dito sa katong eleksyon.
Sa kanilang Facebook page, isinalarawan ng Socorro Bayanihan Services bilang isang people's organization na nakarehistro sa SEC. Nakalagay din dito na isa silang non-government organization. Sabi ni Hontiveros, makapangyarihan daw ang grupong ito dahil mapera. Kinokolekta daw ng organisasyon ang nasa kalahati ng natatanggap ng 4Ps, senior citizen pension, pati ibang ayuda ng gobyerno na ibinibigay sa mga miyembro nila. May natanggap din daw silang impormasyon na pinopondohan ng iligal na droga ang kulto at human shield umano ang organisasyon.
This cult is not a cult in the shadows of Surigao. Sila po ay nagtatanim ng impluwensya nila sa Manila at sa iba pang bahagi ng bansa.
Ang kanilang binuong performing group, ang Omega de Salonera, ay nanalo pa sa isang international festival sa Korea. Dahilan kung bakit pinarangalan sila dito sa Pilipinas. Si Senyor Agila mismo, ang rapist ng mga bata, ang facilitator ng child marriage, ay nakatapak pa sa ating Senado at nagpa-picture pa sa atin na mga senador.
Ayon kay Hontiveros, 8 bata ang nakatakas nitong Hulyo at nasa pangangalaga ngayon ng lokal na pamahalaan at DSWD. Pero ang problema, pilit daw ibinabalik sa bundok ang mga bata gamit ang impluwensya at pera ng grupo. Bumuo na raw ng task force si Socorro Mayor Risa Timkang para umaksyon laban sa grupo. Ang mga alegasyong isiniwalat sa Senado, mariing pinabulaanan ng grupo.
Fabricated lies yan. Kaya nga we are filing, in fact, we are filing a case for kidnapping, for a serious illegal detention. Nasa piskalya na yan. Kasi sila yung kumidnap sa mga bata. Oh, at sinusulan pa nila. Nagawa pa ng mga affidavit, parang fabricated, isa lang kwan, isa lang pattern.
Itinuturo nilang nasa likod nito ang mga kalaban sa politika. Itinanggi rin nilang kulto sila. Wala rin daw silang itinatagong armas at wala rin kinalaman sa iligal na droga.
Pumunta na po dito yung mga police. They have conducted po their investigation sa province, sa region, and negative po kasi wala po kaming talaga ditong drugs at even mayroon din pong lumalabas na mga allegation na may mga armas, mga intelligence report from the CIDG at sa ibang ahensya ng police. Even our governor also confirmed na wala po ditong armas, wala din pong drugs.
Ang pondo rin daw nila ay mula sa boluntaryong donasyon ng mga miyembro. Sabi pa nila, sinulsulan lang ang mga bata na magreklamo laban sa kanila. Naghain na rin daw sila ng reklamo kaugnay nito. Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Iginiit ng Presidential Communications Office na walang troll farm o troll army ang Administrasyong Marcos.
For the record, Mr. Chair, wala po kaming troll. No troll farm, no troll army. Talagang ang fake news is one of the priorities of our agency. Ito po yung, since I assumed last year, ito po yung talagang ginawa namin ng paraan para at least malagyan siya ng isang specific program para ma-address ito.
Sinabi yan ni PCO Secretary Cheloy Garafil sa pagdinig ng Senate Committee on Finance sa 1.92 billion pesos proposed budget ng tanggapan para sa 2024. Prioridad daw nila ang paglaban sa fake news.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.